Jogging kasi tapos na ang ano eh.
Hmm. Hmm. Sige na, magbalik. May klase?
May pasok.
May pasok na.
Aming ibon.
Nagliliparan yung ibon.
Wala. Kay, di mo ko nakamata na ano.
Puyat ka. Mm-mm.
Iso na magpuwet nga dili.
Kala ko siguro, siguro walang wala kayo dyan.
Ang mga baka pag mga baka basaba ka.
Kaya pala ang daming ba, ano ng baka dun sa daanan.
Umo ano ano pagtumba mo galod. <laughs>
No, ibon, no. Yan, kanina pa yan sila.
Di naman makate.
Ito pa.
Tara na.
Yun, ayun pala. Yung mga ibon, saan nanggagaling ito? Ang dami.
Papuno. Ano ni?
Nila, ang dami, oh.
Oo, gala na sila kasi umaga na.
Mga ano yan, aswang.
Ah, mga wakwak.
Mga wakwak yan, oh.
<laughs> Uy, mga wakwak. Ang dami. Wow, ang dami. Ayan. La. Ang dami. Ah, ang dami nila. Ang dami, oh. Ayan, guys, ang dami. Daming mga ano, ibon.
Nakauna ka sa kanila?
Oo, na yan sa amin.
Hala, ang dami.
Kasi ano na,
Hala, yan pa. Yan, dami, dami. Ang ganda nila tingnan, oh. Ang ganda. Ang dami.
gala na sila. Tapos mamayang hapon, balik na naman sila.
Oh.
Ang galing din ng ibon, ano?
Kaya nga eh, ang dami. Ah, galing sila sa puno na yun. Galing sila sa puno na yun. Dami nila. Ayan pa, oh. May ibang batch pa. Ayan, ang dami.
Lalabasan dun galing.
<laughs> Naglalabasan galing dun. Mauna, bye-bye.
Yeah, sunod na rin kami, ingat.
Nakakatuwa pa yung mga ano, mga ibon, oh. Ayan, oh, nakakatuwa yung mga ibon. Ang dami. Yan.
Hmm, yan na yun sila.
Oh, parang mga wakwak lang eh.
Ano doon na si ano dito pag tapos ang dami namin, ang dami namin doon.
<laughs> Dami. Hala, dami.
Nagpapatuan lahat.
Ang dami nakita ko yung live, nakita ko sa live.
Dami, oh.
Sa stripe.
Na, ang dami nila, guys. Ang dami talagang mga
Tapos naliwan
Diba?
ibon. Ayan, wala, ano na, yung iba doon naman sa kabila.
May parang may mother may may barkada, uh, may amiga na taga-Ampatuan na ang lakas uminom.
Ayan, wala na. Nakalabas na sila lahat.
Ang lakas uminom. Mm, kanta sila. Mm. Alas nuwebe na ka, alas, ano pa kami, alauna pa. Alas nuwebe ng gabi. Di, wala ko pa dito sa pag-akal sino, naglakad-lakad ako sa, eh, kaya mo ba nakita ko sino yung naghatid sa akin? Oo, di ba nakita mo na ko? Di ba ang ano?
Ah, grabe. Hala. Hala, grabe. Sobrang dami nila. Saan kaya sila pupunta?
Ito na lang gusto dito sa sa inyo, tatakbo tayo, kanta-kanta.
Hala.
Hindi rin ako nakapunta, sakit ng ulo ko.
Sak grabe, ang dami.
Sa doon?
Ang dami.
Sakit ang ulo ko na.
Ay,